Kasama, narinig natin ang talumpati ng mga manggagawa, migrante, tsuper, government employees. Ngayon naman, lumalala at tuloy-tuloy ang krisis. Walang access sa serbisyong panlipunan ang mamamayang Pilipino. Nananatiling dapa ang agrikultura at pangingisda sa ating bansa. Kaya naman tinatawagan natin ngayon ang kanilang mga kinatawan. Nandirito si Nurse Aline Andamo, ang Secretary General ng Filipino Nurses United, at si Ronel Arambulo, ang Vice Chairperson ng Pamalakaya.
Isang mainit na pagbati po sa lahat mula sa sektor pangkalusugan. Ang kalusugan po ay isa sa mga binubudol ng Pangulong B B M sa matagal na panahon. Lalo na ngayon, sa panahon ng pagkatapos ng bagyo at baha, marami ang magkakasakit dahil lumusong sa baha. Sa palagay ba natin, may maasahan tayong libreng serbisyo, libreng gamot sa pamahalaan? Wala! At baka tayo pa ang sisihin na tayo ay lumusong sa baha. Sa totoo lang po, hanggang ngayon, lima sa sampung kababayan nating namamatay ay hindi man lang nakatikim ng anumang medical na atensyon. Nakakagalit na po na ang kalusugan ay ginagamit lamang ni B B M at ng kahit ng mga nakaraang rehimen upang mang-, manlindang, mambudol, o magpabango na kunwari merong serbisyo sa mamamayang Pilipino sa gitna ng pagpapahirap nila, sa gitna ng krisis ng kahirapan at kagutuman. Kriminal na ang pagpapabaya ng pamahalaan sa usapin ng kalusugan ng sambayanang Pilipino. Sisiguruhin ng Pangulo na ipapatupad ang mga imperialistang patakaran o imposisyon para masiguro lamang ang malaking kita, malaking tubo ng mga nakaupo sa gobyerno. Pero ang masang Pilipino ay walang natatanggap na serbisyo.
Kasama dito ang budget cut sa ating mga public hospital, kaya walang matinong serbisyong pampubliko tayong nalara- nararanasan. Kasama dito ang patuloy na paniningil sa mga ospital na pampubliko dahil meron tayong palalang privatization at P P P projects sa kalusugan at iba pang serbisyong panlipunan. Nabudol din tayo sa U H C o PhilHealth. Hindi ba natin nalilimutan na inagawan tayo ng gobyerno ng bilyon-bilyong piso? eighty-nine point nine billion na excess fund daw ng PhilHealth. Ang seventy-four billion daw na dapat ay subsidy sa PhilHealth para sa kalusugan. Inagaw pa ng gobyerno, imbis na sa atin pa. Nasaan ang pera ng taong bayan? Hindi baling payat ang masang Pilipino, mataba naman ang bulsa ng mga nakaupo sa gobyerno. Mas gusto pa nila na makita na lumabas ang mga health workers, ang mga nurses ng bansa at doon magtrabaho kaysa alagaan ng mga health workers. Ang mga health workers ay lalong nahihirapan sa sobrang understaffing, napakababang sahod at laganap na kontraktualisasyon. Kaya mga kasama, tayo ay magkaisa upang igiit natin ang karapatan sa kalusugan ng mamamayan. Tama na ang pagbubudol. Singilin natin sa Marcos sa hungkag at bulok na public healthcare system. Igiit natin ang karapatan sa kalusugan. Igiit natin na magkaroon ng limang porsyento sa G D P o one point three trillion pesos para sa national public healthcare. Siguruhin nito na meron tayong libreng serbisyong pangkalusugan, kumpleto at dekalidad sa lahat ng pampublikong hospital. Isigaw natin, kalusugan, karapatan ng mamamayan, ipaglaban, serbisyo sa tao, huwag gawing negosyo.
Isang maalab na pagbati ang ipinapaabot ng mga mangingisda at mga magsasaka sa ilalim ng Pamalakaya at Kilusang Magbubukid ng Pilipinas. Ngayon ay ikaapat na SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Inaasahan natin na muli na namang maghahabi ng mga salita, lililangin ng taong bayan, ibibida ang kanyang mabubuting nagawa, lalo sa usapin ng agrikultura sa mga magsasaka at mga mangingisda. Naniniwala po ba tayo dito?
Walang iba na nakakaalam na tunay na kalagayan ng mamamayang Pilipino, kundi mismong tayong mga mamamayan dahil tayo ang nakalapat sa lupa. Wala siyang karapatan na ibida ang ating kalagayan, lalo pa at siya ay malayo sa ating mga kababayan. Lalo ngayon, nandoon siya sa ibang bansa. Ang Pangulong Bongbong Marcos sa loob ng apat na taon ay malinaw na peste sa mga magsasaka, pirata sa ating pangisdaan. Lagit-lagi, ipinapanawagan ng mga magsasaka, lupa para sa magsasaka. Ngunit sa mga panawagang ito, dekada-dekada, bawat pagpapalit ng mga rehimen, lalong lumalala ang kalagayan ng magsasaka sa kawalan ng lupa. Sa katunayan, walo sa bawat sampung magsasaka ang walang lupa. Nakaugat ito, bunga ito na pagpapatuloy ng mga pagpapalit gamit ng lupa tungong komersyal at pribadong negosyo. Ilan lamang sa napakaraming biktima dito sa ating bansa ay ang tulad ng lupang Ramos diyan sa Dasmariñas, Cavite, na kung saan ay naapektuhan ang magsasaka o maaapektuhan ang magsasaka dahil sa plano ng N G C P para doon sa kanyang, ah, pagpapaunlad daw kuno doon sa National Grid. Target ito hanggang two thousand forty. Naandyan din ang nine thousand four hundred fifty hectares ng New Clark City na ang apektado ay nasa tatlumpu't limang mga mag-, libong mga magsasaka at mga katutubo. Andyan din ang two hundred hectares na lupang Tartaria na mula pa sa lupang ninuno ng mga magsasaka na ngayon ay kinakamkam ng mga apo ng taksil sa rebolusyon na si Andre, si An-, si Aguinaldo at ng mga Ayala. Kasama rin ang issue ng Hacienda Luisita, ang makasaysayang Hacienda Luisita na kung saan ay six thousand four hundred fifty-three hectares ang patuloy na kinakamkam ng mga Cojuangco, Aquino, Lorenzo, Ayala at Aboitiz sa kabila na meron tong mga legal, moral, historical na batayan na dapat mapasa kanila ang lupa mula sa mga kondisyon pa noon sa Cojuangco hinggil sa lupa hanggang sa naging desisyon ng R T C noong nineteen eighties pabor sa mga magsasaka, at ang pinakamuli ay ang desisyon ng Supreme Court noong April twenty-two na ipamahagi na ang lupa, pero hanggang sa ngayon ay pinagkakaito sa kanila. Ang matindi pa, patuloy na sinusubasta ni P B B M Ang ating agrikultura dito sa kanyang amo na si Trump mula sa seventy-five years Land Lease Act, pinatindi pa ng ninety-nine na taon na plano na ipaggamit sa mga dayuhan ang ating mga lupa. Sa usapin ng taripa, nineteen percent para sa atin at zero percent naman para sa mga dayuhan, na kung saan ito ay nakatutok sa pagpatay sa ating agrikultura. Hindi lamang nagaganap sa mga kalupaan ang mga ganitong mga programa ni P B B M, maging sa pangisdaan, kung saan naandyan kung merong mga land grabbing, may ocean grabbing na nagaganap sa pangisdaan, nakakaapekto sa mga mangisda. Isa sa mga issue ng mga mangisda ngayon ang fifteen kilometers municipal water na pinaburan ang mga commercial fishing vessels para gamitin ang municipal waters na dapat exclusively ay sa mga liit na mga mangisda. Kasama rin sa mga programa ni P B B M, itong Buhawi pra-, ah, Solar Farm dito sa bahagi ng Ilocos Norte, sa may bahagi ng Pagudpod, at marami mga mangisda ang maapektuhan din dito at mawawalan ng at kabuhayan. Ang pinakamalala na dinadanas ngayon ng mga mangisda ay ang patuloy na nagaganap na pagwasak sa pangisdaan, pagwasak sa kalikasan, ang mga reclamation project. Pinakamalaki dito sa bahagi ng Bulacan, ang New Manila International Airport na pag-aari ni Ramon Ang ng San Miguel Corporation, na kung saan ay nag-anak ng napakarami pang mga pagwasak sa kalikasan, dredging, para may sakatuparan ito nagaganap sa iba't ibang sulok ng ating bansa at mga quarry na siyang, ah, pumatay sa ating mga kabundukan. At ito, dito nakaugat ang lahat kung bakit marami sa ating mga kababayan ang namamatay sa baha, mga landslide dito sa ating bansa. Kaya sa mga kababayan natin na nakakarinig ngayon na mga biktima ng pagbaha at mga landslide na pumatay sa ating mga kamag-anak, sa inyong mga kamag-anak, walang iba na ang pumapatay dito sa atin ay mismo ang mga tagapagtupad ng mga programa nito. Kaya makatwiran ng ating batayan na dapat si Marcos ay singilin at pagbayarin sa mga kasalanan ito. Dapat pangalagaan natin ang ating kalikasan. Muli, isang maalaw na pagbati, mabuhay ang mga nakikibakang mamamayan.